Naka-public ba to? Paano ba setting nito? Paano? Paano ko ipa-private yung comment? Hmm. First time ko mag-live eh. As in. So, pag pinindot ko tong tao, uy, merong invite ng guest. Ano yun? Pwede ko rin i-share. Putik, iba na yung live, no? Iba na talaga panahon ngayon. Huli kong live mga twenty eighteen. As in. Legit. Kaya nagulat ako ngayon sa bagong itsura. Iba na talaga yung matanda, no? Aba! Pati yung boses ko, merong ano, nakikita kung gaano kalakas, oh. Naririnig niyo ba ako? Mic test! Hello? Cool! Damn! Ayos pala ito eh. Woo! O sige, hintay tayo mga five minutes ha. Tingnan natin, hintayin natin yung mga nag-alarm. Mga umiglip muna, antok, galing sa work. Pero dahil syempre mosang sila, hintayin nila yung twelve thirty ko. On time ba ako? On time? <laughs> Well, so may mga nag-aabang ba sa I G? Kung may nag-aabang sa I G, chat nyo na. Sabi mo, Mars! <laughs> Si Xian nasa Facebook pala! Pineke tayo! Something like that, you know? At ganun. Sabi niya I G daw. Well, naisip ko kasi kung mag-I G ako, limited lang yung reach. Diba? Unlike pag dito, oh, ayan. Saan tayo? Paano ko ba i-ano? Parang mga friends ko lang pwede mag, ano, mag-comment. Mm. Ang daming viewers ah. forty-one thousand. Carry lang. Pero marami na rin yung kahit paano sa live. Pero feeling ko madadagdagan pa to. Nag-aabang yata yung iba sa I G, no? Mm, doon sila, nakaabang sila sa I G. Eh, pasensya na kung lumipat ako sa Facebook dahil nga mas malawak yung reach dito, di ba? Pag doon, limited lang, pupunta pa kayo. Hindi naman ako lalabas sa news feed nyo, unlike dito, ilang million-million kayo, daang libo, makikita nyo agad. So, ayun. So, ito. Favorite ko to, sheep. Woo! Grabe, kitang-kita yung butas ng ilong ko. No? Ganun kalapit to. Paano ba yung pinapalabas sa ilong? <coughs> May kalokohan ka. Woo! So, two, twenty, twenty-three thirty-two. Ilan, um, Thailand time. So, it's zero zero three two. Sige, hintay pa tayo mga three minutes.
Kasi may listahan ako dito eh. Mm, yung pagkakasunod-sunod. Wala naman akong script. Mukha naman akong syunga pag nakascript. Pero meron ako dito listahan. May listahan ko. Ito. Hop! Hop! Naku, na-screenshot. Charot. So, talaga nagpuyat kayo, no? Pasensya na ako, humingi ako ng pasensya sa inyo. Hmm. I sincerely apologize kung pinag-intay ko kayo na matagal, mga mosang, na para bang wala akong respeto sa inyo. Alam ko naman na meron akong obligasyon sa inyo na maghayag ng chismis, lalo na dito, isang napakalaki tong KathNiel. Di ba? Grabe, sa sobrang tindi ng KathNiel, nag-giveaway na si Andres Bonifacio. Imagine that. Di ba? Anong paano nag-giveaway? Si Andres Bonifacio, sinelebrate niya yung birthday niya ng twenty-eight. Bakit kamo? Para sa KathNiel kasi simula next year, ha? November thirty, twenty twenty-four, and sa mga susunod pa, ito na yung araw ng KathNiel. Hindi na to araw ng Bonifacio. Bonifacio Day, hindi na. Na-move na sa twenty-eight, nag-giveaway na si Andres. Ganun kalupit ang KathNiel. Diba? Hmm. So, ina-adlib ko kayo, ha? Ina-adlib ko. one hundred four K, konti pa to. Napakaraming mosang sa Pilipinas. Million-million yung mga mosang sa Pilipinas. Tapos, one hundred eight K lang to. So, chill pa tayo. Imagine three minutes pa lang naman eh. Chill lang tayo. Kalma lang kayo dyan. Andrea Bonifacio. Uy, Have, Harold, ah. That's a nice comment. Mm, have, have. Ano siya, witty siya. I like it. Andrea Bonifacio. Pero, may pag-uusapan ba tayong Andrea dito? Pala decision kayo, ha? Kaya ako baka makasuhan ako ng cyber libel. Wala tayong pag-uusapang Andrea dito. Sis, baka ibahin lang natin yung pangalan. <laughs> Ano ba? Ay, wala pala akong kasama. <laughs> Okay, hipak muna ulit tayo. Hmm? Damn. Tangis, bro. Sheep. Sarap. Okay, one minute. Mag-i-start na tayo, ha? twenty-three. Bilang respeto sa mga nagpuyat. twenty-three thirty-five. So, that's zero zero, ay, so twenty-three thirty-four. zero zero three four. twelve thirty-four A M. Sorry, ha, nag-military time na ako. Alam mo na, ha? Ganun na ngayon, military time na eh. Mga one A M, two A M, three A M. Yucks! My God, that's very local, you know? Ew! Dapat pag shala ka. Bro, what time tayo mag-meet? Mali, Tagalog pala yun. Ulit, English. Hey bro, bro Chris, what time are we going to meet? See you at twenty-two hundred. Boom! Dapat ganun! My God, kadiri naman yung see you at ten P M. Yucks! My God! Diba? Diba? Op, hipak muna tayo, hipak muna tayo.
Okay, simula na. one hundred forty-six thousand. Screenshot ko lang to. Ay, wag na kayo na mag-screenshot. Hi friends. Friends, screenshot niyo yung viewers ko, ha? Kasi ayaw ko baka magulo. Pinantay ko tayo. Nakita yung spotlight sa likod ko? Nakita niyo? Pinantay ko yung mabuti. Pinaghandaan ko. Okay, first topic. Handa na bang lahat? Mars! Kumapit ka na! <laughs> My God! Ano, nakatulog ba kagabi? Alam mo, tawang-tawa ako eh. Ay, simula na to, hoy. Baka may ginagawa pa kayo dyan. Start na to. Hindi na to adlib. Ulit. Alam mo, tawang-tawa ako kahapon eh. <laughs> Kahapon ba? I mean, kanina, tawang-tawa ako. Binash-bash pa ako ng mga KathNiel fans. Oh, sinungaling ka naman! Scammer! Scammer! May kaso ko nga sa Pilipinas, eh. Ba't kami maniniwala sa'yo? Isa kang scammer! <laughs> Tapos bigla nag-post yung KathNiel, si Kathryn, saka si... si... Bigla siya umiyak. KathNiel. Sobrang satisfying. Ang tanong ngayon, eto na ang tanong ng bayan. Xian, paano mo ba nalaman? Ay, Diyos ko. Okay, ang first topic, basta listahan ko. Mm. Source. Okay, ang pinakauna kong source kung bakit ko nalaman yung hiwalay ang KathNiel, sa totoo lang, si Ogie Diaz. Alam niyo yung mali ninyo eh. Mm. Binash niyo si Ogie Diaz. Institusyon na yan sa showbiz chismis. Siguro dahil mga bata pa kayo, Generation Z kayo, yung iba batang millennials. Mga nineteen, twenty, twenty-one years old, twenty-two years old, hindi na kilala si Ogie Diaz. Kilala ko, kilala ko yung personal. Inaanak ko yung bunso niya eh. Si Miracle, napakagandang bata. Inaanak ko yun. Kilala ko yung personal. At saludo ko dyan. Yan ang haligi at institusyon ng Philippine Chismis. Paano ka nasabi? Alam niyo bang ako, thirty years old, pinanganak ako nineteen ninety-three, pero nineteen ninety-two pa lang, meron ng show sa T V si Ogie Diaz about chismis sa mga artista. Uulitin ko ha, yung kinikilala ninyong pambansang marites na tinitignan niyo as credible person na pinanganak ng nineteen ninety-three, si Ogie Diaz, nineteen ninety-two pa lang may show na yan. Hindi pa ako pinapanganak, nasa tiyan pa lang ako ng nanay ko. Meron na yung show, tapos sasabihin niyo na sinungaling. Pag yan nag-splok ng chismis, ninety percent totoo na yon. <sighs> Gigil ako. Hmm. Ang kaiba, ang kaibahan lang namin, ha? Anong kaibahan namin, Ogie Diaz? Kasi ako yung naging pambansang marites niya after branding myself for the past few years. Na talagang pag si Xian Gaza nagchismis, papaniwalaan namin to. Kahit convicted scammer pa yan, kahit kilala yung criminal dito at scammer, talagang pagdating sa chismis, maniniwala kami dyan. Yun yung kaibahan. Pero kung usaping background na hindi nalalaman, grabe yung si Ogie Diaz.
So, doon ako nag-idea. Sabi ko, uy, hmm, perfect opportunity to. Sabi ko, kasi ang dami na nagpapanggap na marites eh. Alam mo, nag-hiatus ako for about two to three months. Tapos, nagulat na lang ako. Pagbalik ko sa social media, no, nag-hiatus ako eh. Nanahimik ako ng end of August until end of October. Nag-hiatus ako. Tapos pagbalik ko ng November, ang dami na nagpapanggap. Naapakan yung ego ko eh. Sabi ko, ah, bumabranding kayo ng marites ha. Hmm. Sabi ko, sige. Gagamitin ko tong issue ng KathNiel breakup para ipakilala kung sino talaga ako at ako ang nag-iisang pambansang marites. Kaya doon ako nag-interest. Ngayon, syempre, hindi naman tayo pwedeng focus lang kay O G Diaz. Pag napag sinabi niya, yung source lang niya or siya lang talaga, yun lang yung papaniwalaan natin. Hindi naman pwedeng ganun. So ako, ang ginawa ko, dami kong kinontak, day! Imagine, nasa Paris ako, chinecheck ko yung mga Aurora Borealis, saka yung Eiffel Tower, pero may mga kachat ako, ah! Break na ba yung KathNiel? Ah! Whoop, hipak ko na, whoop, hipak. Shit, oh. Hmm. Okay. So, after confirming four sources, sino yung una? Sino yung una? O G Diaz. Tama? Yun yung una eh. Pangalawa, pangatlo, pang-apat, hindi ko na pwedeng sabihin kasi I protect my sources eh. Pero nung na-compare ko yung ikaapat, eto na, isa-set ko na yung date. Dapat mag-announce ang KathNiel ng kanilang breakup November thirty, Andres Bonifacio Day. Pero sabi nila, sabi ng mga sources natin, ayaw pa daw nila paalam sa mga KathNiel fans. Matagal na pala, Mars. Hindi pala recently. Pero dinedelay at dinedelay lang nila yung announcement. Huwag kayo maingay ha. Baka may makarinig eh. Atin-atin na lang ha. Okay lang ba? Matagal na palang break. Check ko lang baka may makarinig. Matagal na pala. Ayaw lang nila paalam, dinedelay nila. Pero dahil pala desisyon ako, ako magde-decide. Gusto ko i-announce ng KathNiel ang kanilang breakup katapusan ng Nobyembre, November thirty. Bakit ako? Ako masusunod. Kailangan, kailangan i-flex ko yung ego ko eh. Ako yung pambansang marites! Something like that. So, November thirty. So, anong ginawa ko? In-announce ko midnight, November twenty-nine. <laughs> Ay, in-announce ko ngayon, November twenty-nine. So, pag-announce ko ngayon ng November twenty-nine, oh, boom! Na-pressure sila. Wala silang magawa kasi naniniwala na sa akin lahat ng tao. So, kailangan na nila linawin once and for all. And I gave Kathryn a favor. Pagod na yan.
Pagod na yun sa pambababae ni ano. Pagod na pagod na yun. Sa tingin nyo, for the last eleven years, isa lang? Dami, boy. Napakarami. Dami pang naglapitan sa akin. May mga usapan pa sila, may mga picture pa sila. Ang dami. Kaya para sisihin natin yung isa sa isang breakup. Mali yun. Pagod na pagod na si Kathryn, parang putik. Ito na ako yung buong buhay ko, eleven years na to. Pag-artista ko, nakadikit na ako dito. <laughs> Ilang beses na akong niloko, ilang beses ko lang nahuli. So, may listahan na kayo. Ano ba talaga yung reason of breakup? Maliban sa pagod na, no? Maliban sa pagod na talaga si Kathryn. Ito na yung gusto na lang! <laughs> Nakakapit ka na ba? Hmm? Ito na. Ito ang ship. Oh. Boom, pani. Ship, ship, ship. Ito na. Ito na. Ang tanong ng bayan, Xian, totoo ba yung K? Ano? Ano? Andre, Andres Brillantes? Ah! Ay, kayo ingay ba? Atin-atin lang baka may, baka may karinig dito na iba, di ba? At least kahit sampu lang tayo dito sa G C natin, okay lang yun. Nagkita daw eh. Nagkikita. Multiple times na. Hmm, lalo na yung after ng breakup nila ni Richie. Yan ang chika, ha? Hindi natin yan sure. Sino na ako alam na katotohanan. Ilan yung nasalap ko. Tapos, ito yung nakapagpapuno kay Kathryn. Kaya binatawag, parang pagod na ako. Kaya lang na nag-break na sila few months ago. Ayaw pa rin sila pa-announce ng management. Negosyo yan, Brad eh. Laking negosyo yan. Daang milyones yung value niyan. Tapos sa announce mo lang, na-break na kayo. Brad, branding yan, KathNiel. Baka pansin mahina twenty million. Tapos sa announce mo na break up. Of course not! So, eto ng chika. May kakapitan ka na ba, Mars? Huwag tayo masyado maingay, baka may makarinig sa atin. Eto pa lang si Andrea. Habi pala niya yan. Paano ko nalaman? Mars, wag ka. Anim na sikat na personalidad ang nag-chat at lumapit sa akin.
Anim. Sa English, six. Para sabihin na ito palang Andrea, yung jowa nila, yung aura nila, pew! No comment. Baka ma-cyber libel ako eh. Mahirap na. Total, sampu lang naman tayo dito. Hilig pala niya yun. Ito pa mas matindi. Yan palang si Richie. Naririnig niyo ba ako? May mic pa. Yan palang si Richie. May una palang aura yan. Tinarget lang din niya sa P B B house pa. Oh! Oh my God! Nadulas ako. Sorry. Mm-mm. Ang malupit dyan, sila pa yata nung set. Overlap Mars. Kaya, na nag-break na sila ng Richie, ito na, Kuya D J. Pew! Yan pala yan. Pero, nagulat ka, no? Nagising yung anak mo sa gilid, no? Pero hipak muna tayo. Hindi natin pwedeng sabihin na si Andres lang ang may kasalanan sa hiwalayang ito. Dahil may posibilidad na few months ago, three months ago, four months ago, five months ago, six months ago, hindi natin alam masigurado, mahirap magbanggit dito, baka matawag tayong fake news kung ano man yung alam natin. Basta few months ago, pwedeng break na talaga yung KathNiel. At dahil nalaman ni Andres Bonifacio na break na pala at single na si Kuya D J, eto na yan. Target. Para bang nacha-challenge siya. Pero crush na crush niya talaga to. Love na love niya talaga to. So, anong pinapoint out ko? Para i-rule out natin. Ha? Para i-rule out natin na ang may kasalanan sa hiwalayang ito ay si Andres Bonifacio lamang. Mali yun. That's, that's emotional na parang may masisi lang tayo, meron lang tayo mapagbalingan ng galit natin. Mali yun. Hindi natin masabi dahil ito talagang lalaki. Talagang mahilig talaga for the past eleven years. Image loyal lang. Kaya lang, walang natatakot na pumalag, mag-expose, i-post ng mga babae or ng mga kaibigan expose kasi gusto eh.
Brad, bigating pamilya yan. Daming connection yan sa showbiz at sa mga politika. At, at sa politika, mga politiko. So ngayon, para i-post ko na, ah, si ganito, dinate ako niyan. Hindi pwede, Brad. Yayariin ka niyan. Papahirapan niyang buhay mo. Kaya, for the past eleven years, tumagal na mukhang loyal lang siya. Nagets niyo ba yung punto? Kasi takot lahat. Walang lumalaban talaga. At ngayon, going back, so napagod na nga si babae. Pagod na pagod na sa mga pambabae niya. Nag-break sila. At possible na nung nag-break sila, doon lang sumawsaw at pumasok sa eksena si Andres Bonifacio. So to rule out na siyang dahilan ng hiwalayan, mahirap masabi. Ngayon, lumabas na lang sila sa screen sa kanilang mga official statement. Siyempre, for the sake of business, kasi kahit hiwalay na rin naman sila, tuloy pa rin ang negosyo as separate branding. Ano yun? Ba't parang tatalsikan ko ng laway yung camera ko? Laway ko ba yun? So, okay na mga Mars! Ha? Patiknin ko na listahan ko. Hmm. Okay na, Mars. Salamat sa pakikinig! Huwag mo na lang sana ipagkalat, ha? Atin-atin na lang baka sabihin, chismoso ko. O screenshot nyo nga itong three hundred forty-five thousand. Boom, panis. <gasps> Mars! Anong chika natin dyan? Bye-bye! <laughs>